Pareho sa Mindanao, ang comment ko lang, parang kulang sa ano confidence. Kailangan mas mataas yung confidence pag binabana, tapos mas mas sigurado kayo sa sinasabi nyo, tsaka ah, stick to the topic. Yun nakita ko sa Team Metro Manila, nag ano talaga, nag-stick sila sa topic, na ipagtanggol nila yung yung nabigay sa kanilang topic ng maayos, tsaka yung mga bara sunod-sunod din. Ah, overall, magaling parehong teams.
Alam niyo, hindi madali mag-rap, pag, lalo na pag lumaki ka sa Bisaya, na lahat ng mga nagsasalita sa surroundings mo, Bisaya. Ma- mahirap mag-rap ng Tagalog, lalo na sumabay sila sa Metro Manila. Although nakita ko na hindi nila natatapos yung ibang bars, nakita ko naman na talagang porsigido sila na ipanalo tong laban na to. At sa kabila naman, sa Team Manila, sobrang consistent nila. So hindi yung parang, wala akong mapili sa kanila. Kanina hinahanap ko kung sino yung magaling eh. Pero lahat nagko-contribute eh. Parang may, consistent yung dating nila. At may mga tumatatak silang punchline. Gusto ko yung twenty. <laughs> Natawa ako doon. Bumenta yun, pare.
Eh, yung lugaw, narinig mo? Yung sinabi nila.
Oo nga eh. Magaling.
Punto mo talaga yung lugaw ah.
Pero twenty pa rin.
twenty pa rin talaga.
Thank you so much, judges!
Dear Susan, my love, nasa Saudi na ako. Sa wakas, nakatapak na ang mga paa ko. Alam mo, ang buhay dito ay masalimuot. Ang init-init na nga, ang dami pa nilang suot. Sibuyas, pinapapak nila parang mansanas. Kaya pala hindi sila tinatabla ng tawas. Alam mo bang, para makapagpadala kayod kabayo, trabaho ko dala, dalawa. Sigyo sa umaga, taga-timpla ng kape. Para yung kita malaki, masahista pa sa gabi. Yung isang kasama ko, pinarusahan sa campus. Pinahubad lahat, tas pinayakap sa cactus.
Na naman pakinggan ng kanta ang nakakapagtaka bakit
Huy, okay ito ah. Astig to ah, mga i-post nga sa F B. Ay, ano ba yan? Saka pa na-expired?
Sarap i-share agad ang astig picture mo sa concert. Pero kung bitin ang F B promo mo sa cellphone, hindi astig yan. Kaya dito ka na sa T M. Dahil sa astig F B fifteen ng T M, ang fifteen pesos mo, may unlimited Facebook na for two days. I-text lang ang astig F B fifteen at isend sa eight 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 eight. Pwede mo nang i-share yung astig na picture mo and more. Kaya dito ka na sa Republika ng T M. Astig!
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng T M. Mas buo ang araw mo!
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng T M. Mas buo ang araw mo!
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Ang nanalo para sa Laglagan one. Ito yung round one kanina.
Match one.
Yes. Laglagan one winner. Palakpakan natin, Metro Manila!
Pero hindi pa dyan nagtatapos ang laban dahil meron pa tayong match two.
Oo, May Laglagan two pa.
At diretso na tayo dyan, Jeff.
Okay.
Pabunutin natin ang ating mga ang, ang ating judge ng magiging topic para sa Laglagan two.
Yes. Okay. Pabunutin mo na, Chacha, kung sino yan.
Dello.
Anong mas maganda? Mistisa o morena?
Laglagan one, Mindanao ang pinagbigyan natin. Ito naman, Metro Manila. Team Metro Manila, tao o hayop?
Hayop.
Okay, hayop.
Animals.
Alam ko. In English mo pa yun. Alam ko, Brad. <laughs> Okay, ito na. Hayop kayo. Isigaw mo kung ano makikita mo.
Hayop!
Anong hayop?
Kami. Pero tao yung lumabas.
Oy, alright.
Tao lumabas.
So, ito na.
So, Davao ang may tsansa. Team Mindanao, Morena o Mestiza?
Mor- Morena.
Morena. Sino mauna? Kayo o sila?
Sila na naman.
Sila. Okay. Ready na? Round one, Metro Manila. Three minutes. Are you ready?
Ready.
Metro Manila, load!
Jason Eibler. Alam mo, mas gusto ko yung mga mistisang Pilipina. Makikinis. Kaysa sa mga morena na kulang sa brightness yung kutis. Sige, sagot na. Ibanat nyo na yung mga igaganti nyo. Gusto nyo ng morena, palibasa, hindi mistisa yung kakampi nyo.
Aanuhin mo ang morena kung ito naman ang resulta. Kaya pinili namin ang babae na tisay. Maputi man ang kutis, puso ay Pinay.
Hindi lahat ng Pilipina morena, yung iba tisay ang kutis. Isang ebidensya dyan yung ex-girlfriend ko, si Ann Cortez.
Ann Curtis talaga? Eh, paano na tayo, Shernan, my love?
Mistisa, ayaw ko ng morena. Kasi kung ito yung morena na mukhang sirena. Mistisa, hindi nakakahiya pag pumunta kayo sa mga pangsosyal. Bagay sa akin ng mistisa kasi kamukha ko daw si Piolo Pasyal.
Mukha ngang namasyal muna yung mga ngipin mo, Bogito. Tignan natin ha kung kamukha mo si Piolo pag may postiso ka na ha.
Ang babaeng maputi, ang karangalan nun ay hindi na mapipilas. Kaysa naman sa mga morena na parang binubuning Pilipinas.
Oy, Pilipinas, ang sabi niya, karamihan dito sa atin, aircon. Kaya nga tisay pinili ko kaysa naman magkaka-girlfriend nakakulay ni Lebron.
Huwag ka nang maarte. Ang mga morena, huwag na kayong magkunwari. Kasi isa ka na nagsabi na gusto mo rin pumuti. Mapabilang sa mga kano. Hindi mangyayari yun kasi ilong mo morenang pango.
O ikaw kanina ka pa, titira mo yung bebe ko. Oo, morena yan. Tisay sa atin, sumosobra na to.
Expired!
Expired.
Nako, nako, matinding laban. Nasaktan yung mga morenang gaya ko, ha?
Ngayon, ngay,
Tignan ko yung mga jowa nyo kung mga mestiza talaga.
oy, ako kung gusto ko, alam niyo, mas gusto ko yung mga ganyang kulay. Yung mga, hindi, walang biro. Yung mga, yung mga ganyang kulay.
Morena! Morena tayo.
Oo, alam niyo yung mga ganyang,
Yang mga mestiza, pag pinaitim nyo, ang tsatsaka na, no?
alam niyo yung mga ganyang kulay, tsa, hindi dumihin yan. Hindi, totoo. Ano ka ba?
Ang sama mo.
Hindi, totoo. Yung mga ganyang kulay, gusto ko yan. Ito na, Team Mindanao, round one, are you ready?
Ready.
If you're ready, three minutes, load.
Wow, galing. Nilalait yung babae namin ng tapang ni Master. Pero nung nandun tayo sa baya, sa van, di ba ang bilis yung humingi ng number?
Yon! Nagkabukingan na rin.
Masarap silang magmahal dahil sila ay Filipina. Ikaw, wag kang sinungaling ba? Yung girlfriend mo, morena.
Ba.
Ako, tinitira niyo ako kanina pa, pero may pa I love you, I love you kayo noon pa.
Huli ka, Shernan. Huwag ka na kasi magkaila.
Ang sama niyo naman, tinitira niyo yung benching ko ko sa paa.
Check.
Oh my God! Ang ito, ito lang kasi masasabi ko. Yung mga design yung girlfriend, wala sa level ko!
At sinabi pang ano, yung morena daw hindi makikita sa dilim. Sinabi bang maitim? Sa kapangitan mo, mayroon bang sasagot na morena? Baka chongka, tsaka ka. Ang piling mo, laki ng tiyan mo.
Tawag dyan, kuya, karma!
Goodbye, happy birthday.
Bayot. Goodbye, happy birthday.
Pinili namin ng morena dahil yun din ang pinipili ng mga kano. Pumupunta sila dito sa sa ating Pilipinas dahil, dahil nagsawa na sila sa mga mistisa. Gusto na naman, gusto na naman nila yung mga morena. Huwag kang feeling ha. Di mo ex si Ann Curtis.
Gusto ko morena, katulad ni Alma Morena. Yung nanalo.
Gusto ko yun!
<laughs> Natapon yung baso.
Yung mga Amerikano, hindi masyadong favorite yung mga maputi. Yeah? Nagsasawa na sila sa maputi. Kaso yung mga maputi, malandi.
Oh.
Expired!
Alright, end of our round one para sa match two.
Ito na ang round two, Metro Manila. Load.
Jeffrey Tam, eto ba ang gusto mong babae na kulay? Alam mo, ang sikreto niya, hindi yan babae na tunay. Anong sinasabi mong may level ka? Itsura mo mukhang tokneneng ka!
Jason Eibler!
Ang kulit nito, Jason Eibler, Jason Eibler.
Kasama mo si Jaya. Alam mo, sa lahat ng mga morena, ikaw lang ang hindi namin crush. Hindi daw sila aabot sa level niya. Wow, may level ka. Ano ka, Candy Crush? At ikaw, ang lakas ng tama mo, ha? Ilang gulong? Yung mga kano, hindi asawa hanap nun, katulong!
Kinuha ko number niya. Aba, akala mo hindi siya. Kaya ako kinuha number niya para magpaputi siya.
Kanina nga nakita kita nagbababad ka sa yelo. Sabi mo pag nanalo ka, puputi na ako. Pupunta ako kay Belo. At pagpunta mo kay Belo, kinalabit mo pa yung konduktor. Sabi mo sa akin, nagkakahig ba kayo ng balat? Salamat po, doktor.
Alam nyo, mga mamamayan, hindi sa masama ang loob ko. Huwag kayong magtitiwala sa mga morena kasi ninety-eight point six percent nun may lahing Magdalena.
Alam nyo ba, natatawa ako sa mga morenang babae na nasa harapan ng P C.
Expired! Ganon, pag morena, ganon na yon. <laughs>
Oo, oo, oo. Yayakap. Okay. Mindanao, are you ready?
Ready.
Load!
Gusto ko ng morena. Katulad ni Jinky Oda. Oh. Yung morena, meron pa ang pag-asa na puputi. Yung puti, ipapaitim mo, di ba ang pangit? Bati.
Pero pag morena hanap nyo, oh my God, talo kayo, uwi na. Kasi alam nyo, yung mga morena, yun yung gusto nyo sa mata, hindi ba?
Ganito lang kasimple.
Lunit mo
Totoong usapan to, pare.
Expired. Ready na kayo, boys?
Ready.
Okay.
Kung ready na kayo, huwag na nating patagalin. Ito na ang round three, one minute and thirty seconds. Load!
Hey, Miss Whitney Tyson. Ang mga mistisa, hindi yan basta-basta lang. Dahil pag sabay nagbilad yan, yung mga morena, negra na, yung mga mistisa, morena pa lang.
Hindi kita sinabihan ng I love you. Hoy, babaeng nababad sa bubong. Sabi mo maganda ka, ikwento mo sa ilong. Ayoko na sanang bumanat, hindi. Pero kailangan eh. Sabi mo sa twenty kanina, twenty pre. Nasa Manila ka, wala ka sa probinsya. Gusto mo morena ka mukha ni Aling Dionisia.
Bogito, baka gusto mong malagas pa yung natitira mong ngipin.
Ikaw, be, halika nga rito, mag-usap nga tayo. Kaya ka ba ganito sa akin, sa akin meron ka ng pinagpalit? Alam mo nang marami kang barya. Bakit hindi mo sa akin yung pinag... Pinagkait, Jet?
Check. Huwag kayong magtitiwala sa babaita na yan. Hindi totoong kaibigan yan. Dahil pag napadaan lang kayo sa maitim, madilim na iskinita, iiwanan na kayo niyan. Promise.
Expired!
Alright, expired. Round three, no.
Kapal naman ng, ng taong to. Kala mo kung sinong gustong mistisa? Eh wala nga papatoy sa iyong itsura. Hambog na naman nito, kala mo kung sino. Pag nanalo kayo dito, men, please lang bumili ka ng pustiso.
Okay lang yung maging morena, sikat naman, may pera. Yung mga maputi, yung mga ano, walang pera. Dilat ng mata, parang luluwa na.
Puti ba yung girlfriend mo o sadyang buong katawan lang may buni?
Okay, ito lang masasabi ko. I love you too. Alam mo, be, huwag ka nang pumili ng tisay. Nandito naman ako eh. So, yung number ko, itago mo yan. Huwag mo akong pagpalit sa iba kasi yung tisay mong girlfriend naiinggit na.
Shernan and Nova sa pelikulang It Takes a Man and a Woman Part two, The Aswang Chronicle. Expired! Alright.
Alright.
Hingi natin ang komento ng ating mga judges, Loonie.
Loonie, ano masasabi mo, pare Koy?
Alam niyo, sobrang, sobrang round one, nag, nung kanina, yung kaninang laban, sila yung nagdomina, tapos yung itong round two natin, medyo bumalik to, itong Davao. Pero hindi pa rin nag, nag, bumitaw tong Manila. Alam ko na kung sino panalo eh.
Uh, may slip, slip-ups pareho. Mindanao, kulang sa um, chemistry tsaka consistency. Sa Manila naman, Metro Manila naman, okay yung consistency tsaka sinasalo nila yung isa't isa. Pero parehas may bare, kaya ano, bilangin natin yung score mamaya.
Sa round two, yung round one ko, malayo agwat nung pinili ko. Yung round two, medyo dikit na. Pero tingnan pa rin natin.
Ba't di ibaling ang ating tingin? Wala ka bang napapansin? Tayong laman ng C N N na anti-magazine. Sino dapat mag-resign? Para sa ng extra shrine? Di ba mapipigil ang pagtaas natin ng crime? Ba't di magkasundo?
Oh.
Mga anti-pro.
Yeah.
Sana matigil na matapos na itong gulo. Mga tao labas sa sistema, ilis sa kontra sa masa.
Oh. Wow.
At ang kontrobersiya ng simbahan ng industriya, pelikula at musika, politika at ang konstitusyon. Dapat bang magtalo, pati nasa ating relihiyon?
Ano ang mabibili mo sa fifteen pesos?
Kalahati kilong bigas, sabon, ulam, kalahati.
Kung nawawalan ka na ng pag-asa sa mabibili ng fifteen pesos mo, dito sa Republika ng T M, hindi ka mawawalan at hindi ka rin mawawalan ng pantawag at pang-text. Dahil sa T M Astig Combo fifteen, ang fifteen pesos mo, meron ng thirty minutes na pantawag, may only text pa buong araw. I-text lang ang A C one five sa eight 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 para mag-register. Kaya san ka pa, dito ka na sa Republika ng T M para mas astig.
Akala ko astig na may mas astig
T M RAPublika Battle would like to thank Eton Centris, V R P Medical Center, PhilHealth Center of Excellence, Azares Glass and Sporting Goods, Craftsman Enterprises Glass Awards and Giveaways, Inspire Excellence, Lemonade Hotel, Microtel by Wyndham Davao, Nitsquick Print and Copy System, Tune Hotels.
solve na may okay na may araw ko ay
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng T M. Mas buo ang araw mo! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng T M. Mas buo ang araw mo!
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Yun!
Alright! Nagbabalik po ang T M RAPublika Battle Season two!
RAPublika Battle Season two!
At nandito na nga tayo para awardan ang ating runners-up. Let us call on Miss Day Manalastas, T M Brand Manager, to give the awards.
Yes. Okay. Uh, linawin na natin siya. Ang mga runners-up natin ay tatanggap ng...
Tig fifty thousand pesos.
Yun, no? Sino kaya ang tatanggap ng fifty thousand pesos? Sino kaya ang tatanggap ng one hundred thousand pesos? At sino kaya ang tatanggap ng two hundred thousand pesos?
Alright, Miss Day, uh, congratulate natin ang Team Luzon and Team Visayas. Meron silang tig fifty thousand pesos.
Ayun, fifty thousand pesos. Thank you, Miss Day.
Maraming salamat, Miss Day Manalastas, brand, uh, Brand Manager of T M. Once again, congratulations to our runners-up, Team Luzon and Team Visayas.
Ayan, mga kaibigan, palakpakan natin ang Team Luzon.
V- and Team Visayas.
Sila po'y tumanggap.
Thank you so much, Team Luzon and Team Visayas, Miss Day Manalastas.
Sila po'y tumanggap ng fifty thousand pesos.
Maraming maraming salamat.
Okay?
Alright, nandito pa rin sa stage ang natirang dalawang grupo na matibay pagdating sa pagra-rap. Tignan muna natin kung magkakaroon tayo ng match three.
Correct.
Depende yan sa scores nila kanina.
Yun.
Di ba?
Pero ito, kung sino man po ang uh, mananalong first runner-up, hindi pa rin kayo uuwing luhaan dahil tatanggap kayo ng one hundred thousand pesos. At eto naman, ako ang ating <laughs> grand champion, mag-uuwi ng dalawang daang libong piso hatid sa atin ng T M.
Okay, ito na. Huwag na natin patagalin. Ang nanalo sa Laglagan two ay... Congratulations, Team Metro Manila!
Ibig sabihin, wala na tayong match three, our grand champion for T M RAPublika Battle Season two.
For Season two! Natatanggap ng two hundred thousand pesos!
Congratulations!